Farm Boy, ayan. Papakain tayo ng corn silage sa mga alaga natin. Update po sa pagpapakain natin ng feeds, rumirecover na po yung mga kambing natin pumayat dahil huminto tayo sa pagpapakain. Ayan nga po. Gumaganda na po ulit yung mga katawan nila. At ang ginagamit po natin eh, ito nga pong room salt feeds. Ayan. Ayan po ang ginagamit natin sa ating mga alagang kambing. Ayan. Lakas po nila kumain ng corn silage. Simot po yung kakanan nila kanina. Ayan, bagong bigay lang po itong mga to. Pupunuin na po natin ng ano yan para hanggang mamayang gabi na po pakain po nila yan. Ayan, dadagdagan na po natin. Meron nga po. Oh. Tatakaw po nito. Pati itong mga bagong awat natin ito. Oh. Ayan, tataba po nila. Lulusog po ng mga bisiro natin eh. Ayan. Pagka po meron tayong corn silage, eh, kahit hindi po muna tayo magsakate, konting feed saka corn silage, eh, okay na po. Saka yung pinainom natin sa kanila, tubig may halong molasses. Magana po kasi silang uminom pag yari nilang kumain. <clears throat> Ayan. Ayan, tingnan nyo, takaw po sa corn silage nitong isa na to. Tingnan nyo nga po. Dito sa sako kumakain, binigyan na natin siya dito. Ayan. <laughs> Sumusunod po siya. Napakatakaw po sa corn silage nito po na itong buckling natin na pure breed Boer. Kahit po itong mga bagong awat natin ng mga kung ano, Anglo. Tatakaw po nila sa silage. Ayan, oh. Makikita nyo po ang lakas pong kumain dyan sa kakanan. No? Ayan, ganyan po nila kagusto yung silage na yan. Hinaluan pa po natin ng asin yan nung pong nilagay natin sa drum, yung mga giniling nating mais, eh, hinaluan po natin ng asin. Kaya mas lalong ganado po silang kumain. Ayan. Ayan po, kung makikita nyo, eh, tataba, oh, kikintab po ng balahibo ng ating mga Anglo. Ayan. Pagka po ganitong alaga natin, eh, kahit po medyo magastos ang pagkakambing, eh, masarap po sa pakiramdam pagka nakikita natin na healthy ating mga alaga. Tapos tingnan po itong pure breed Boer natin na to. Ayan. Eh, tingnan niyo po yung likod. Kala mo po baboy. Sa kapal ng likod. Napakalakas po kasing kumain. Ayan, tingnan niyo po. Oh. Binigyan na natin siya doon sa kakanan, pero ayan oh. Kinakain pa rin niya. Oh. Talagang ito po ang pinuntahan niya, yung <laughs> kung ano natin ng pagkain.
Ito nga po yung ginamot natin na nagkasipon na yan. Yan na po ang update sa kanya. Malakas na po siyang kumain, nakarecover na po siya. Kaya po napaka-importante na meron tayong mga pang-emergency kit na gamot, antibiotics, saka vitamins po. Para po sa ating mga alagang kambing pagka meron po nagkakasakit. Ayan. Subsob po sila sa pagkain ngayon. No? Makikita nyo po. Ito full blood boer natin. Isa lang yung full blood natin babae. Ayan. Medyo may presyo po kasi full blood, kaya isa lang muna tayo. Pararamihin natin yan. Ayan, talaga naman isa na yan. Inaabot niya pa yung sa sako. Nilagyan na natin sa kanyang feeder eh. Inaabot niya pa yung nasa sako. Kala niya siguro feeds yun eh. Silage din ang laman nun. Sige po mga ka-farmboy, at pinakita lang po natin sa inyo kung gaano po kalakas kumain ng corn silage yung ating mga alaga. Ayan, subsob po sa pagkain. Sige po, magandang araw.